Lang, alam niyo ba lang kung bakit ako lang napahamak ako sa isang ano, kayamanan na hindi naman yung malaki talaga, parang ano lang yun eh, yung pag-aalaga ko sa matanda na walang anak, walang asawa, yung minahal ko din, na kinalakihan ko din. Kasi wala namang mag-aalaga ng tunay sa kanya, yung may concern, yung magigilty kapag hindi pinapansin, hindi inalagaan. Ako lang yun kasi doon ako lumaki. So, takot sila sa lahat kasi ano eh, COVID yun. Tapos kapag baka ano, ipop, yung itetest sa hospital, tapos mag-positive kasi COVID yun. Dahil lahat damay, parang makukulong. Eh di hindi sila lumapit sa akin. And then, ako lang talaga. Ako lang talagang nag-aasikaso. Tapos, syempre, no, yung malapit ng mamatay, eh di, papipirmahin mo kasi, paano yung ano mo, yung, kasi hindi ka anak eh, hindi naman, ano, hindi naman tinatransfer talaga sa aking pangalan eh. Talagang akong nagsisikap, oh. Yung madaling, madaling istorya eh, na okay. Na okay, yung, na okay talaga yung lahat, lahat. Yung, kasi yun, nag-aalaga ako, hindi naman plastic o ipapahamak ko, papatayin ko para sa akin. Yung gusto ko din mabuhay. So, nagre-research ako for medication dito lang sa bahay. Kasi ang dami yung gulo eh. Gulo talaga, yung hindi talaga masakit kapag maalala ko. So, ayun. Pagka, pagka, ano niya, pagka nahihel na talaga siya sa sakit niya. Kasi kulang pala yung potassium. So, sa lahat ng pinakain ko sa kanya, mga prutas, yung banana, yung mga uh, calcium, yung mga curry, paano. Ni-research ko yun kung paano. Tapos, yun, na okay. Kasi parang ano ganyan, kulang talaga siya ng potassium. Yung na okay, okay na siya, nagpa-check up na kami dun. Ayun, napaglaman na kulang ng potassium, then pinabigyan ng mga vitamins na okay talaga. Akala ko patay na talaga eh, kay pati yung sekretary ng abogado, nakik- before siya nagpapapirma sa akin, pinuntahan talaga yung bahay ko at totoo bang malapit nang mamatay. Alam mo na talaga, hindi na talaga makaganon. So after ng pirma, inalagaan ko talaga siya ng tudo, tudo, tudo. Yung, kasi mahal ko eh, no, mahal ko. Yung mahal ko, maawa, naawa ko sa kanya. Then, madaling salita ha, fast forward tayo, fast forward na lang tayo, edi na okay. Yung gumaling, biglang nagbago, ba't tina-transfer? Alangan, malapit ka nang mamatay. <laughs> Noon. Dun, nagagalit talaga, ba't tina-transfer? Buhay-buhay pa siya, hindi naman talaga siya nagkasakit. Ganun. Ano yun? Laro-laro lang sa'yo.
Oh, ba't, ba't nang transfer, yung parang walang respeto, ganun na. So, dun ako nasasaktan, nasasaktan talaga ako. Baka, hindi ko ninakaw. Talagang malap, yung akala ko patay ka na, mamamatay ka na, inalagaan lang kita. Uh, na okay lang talaga yung katawan niya kasi kulang ng potassium. Yung binigay ko talaga mga fruits, mga ganun, mga paiba-iba ng mga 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 pagkain niya. Yung pala halimbawa ngayon is fish, book, lunch is yung yung meat, yung karne, then ha, uh, pa, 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 yung yung dinner, yung ano dinner is uh, vegetable, din mga alas nuwebe bigyan ko siya ng uh, saging, tapos uh, alas onse bigyan ko naman siya ng i-blend ko iba naman na fruits. Ganun eh, na okay talaga siya na kasi after doon na okay-okay siya, pina-check up ko, kulang pala siyang potassium, binigyan talaga ng todo ng doktor, yung doktor nakakaalam na okay. Tapos pinabarangay niya ako kasi hindi ko din isa sa uli kasi saan ba niya ibibigay doon sa mga ano, ganon-ganon ng isip ko. Pinuntahan niya, sinasabi, sinasabi niya, pumunta ka sa abogado, yung pinipirmahan, yung, yung nilapitan ko, pumunta siya doon. Nagmamakaawa siya sa abogado kasi ninakaw ko daw, doon wala siyang iba, baka ibenta ko daw. Yun, sabi ng abogado na hindi naman ako ano, pinagalitan ng abogado. Sabi, sabi niya na, ano Joy, sa uli mo ba? Oo, dok. Sabi ko, ay, oo, oo, attorney, sa uli ko na. Yun, yung abogado sabi niya, nagtitake advantage daw sila na, bakit ganun? So, naguguluhan na talaga ako. Gulo na ako. Sakit, hindi nagulo, sakit. Nasasaktan ako, nasasaktan ako kasi nakukuha ko yung, yung, yung puso nila sa akin. Talagang, ano, saktan ako doon. Ginawa ko yun kasi yung treatment din ng hubby ko, parang ano eh, parang nakikita din sa pamilya niya na ginaganyan ako, ganun, kulang din ng love. Kaya yung treatment talagang nanghihina ako. Sabi ko, wala talaga ako eh. Kaya nag-YouTube ako. Kasi walang registration fee, hindi naman kailangan ng pera para magka-YouTube ka, di ba? Magkaroon ka ng channel. Mag-registration ka lang doon. Kaya ganito, may ano ako, YouTube channel ako lang. Ah, aabot naman ng one thousand one hundred forty-five. So, hintay na lang ako kay YouTube na ma-okay to.
Kasi yung content ko talaga, gusto ko ano, labas ng bahay, magtutulong ng mga mahihirap. Ganun. Basta okay na yung ano. Yun ang, yun ang ano, content ko kasi para yung madadivert ko talaga eh. Yun lang. Yun lang. Sana masubscribe nyo ako.